Maggagata ako ng alimasag. At nakakita ako sa Amber ng sariwa tapos mataba. Ah, yan. Sobrang daming itlog nito. Hindi ko na isinama ang itlog. quinse lang eh ang kilo. Eh, tatlo ang aking biniling malalaki. trese ang binayadan ko. Yan. Napalambot ko na ang kalabasa. Nandiyan na yung mga ingredients. Tapos, ito, sitaw at kalabasa. Ang halo ng ating ginataang alimasag. Ayan, ayan, ayan na. Ang taba, oh. Na, nalimutan ko eh. Ako'y napa marites na eh. Nalabog na ang kalabasa. Ayan. Huwag na natin ang sitaw. Hmm. Ayan. Nalalabog ang sita, ang sa kalabasa. Ayan. Mm-hmm. Pag tinakipang ko are, ay di magtut baka magtubig. Mm. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan, ayan. Mm. Sarap! Ayos na mamaya ang ating pagngat-ngat na rin. Ayan, ito na ang aking ginugulay. Yan ang aking hinimay na bunga ng malunggay. At mayroon nga kaming nakapagbigay ng bunga ng malunggay. Ay di aking niluto, sinahugan ko ng aking bulaloy, kinamatisan, tapos ang nilagyan ng bagoong at may dalawa pa akong ano, alimasag na natira, dalawang putol. Itinira ko yon nung ako'y naggagata. Ay di siya kong inihalo din eh, at walang isda. Ay ari naman siguro ay ayos na din. Ay husay na husay na naman mamaya ang kain na rin.
Ay kataba eh ng anong yon, alimasag na iyon. Ay lalo nang makakapagpa sarap din eh, makakapagpalasa. Sa dami ng bunga ng malunggay na yan, ay ang aking bulaloy din eh, dala-dala pa galing Pinas ay inay unti-unti ko. At para nga pag gusto kong maggulay ay aking naiisahog. Walang gasino akong nailagay eh. At yan lamang ang available din eh. Tinatamad naman akong bumaba at gusto ko nga'y sahugan ng kahit papaya o kaya'y talong. Ala ay hindi na. At kung ano na lang meron din eh, siya ko na lamang pinagtiyagaan. At ayos din yan. Talaga namang aking titikman eh. Kahusay na ng sabaw. Ay kayo baga, ay anong inyong desisyon din eh? Tunay na ari para sa akin eh. Ako'y busog na busog din eh mamaya. Ay sasarap naman. Ay nako, kakakain uli ng sarap na gulay. At ako'y day off ngayon hanggang bukas. Siya sa sige na at ari aking aahonin at ari. Merienda tayo guys, gumawa kami ng bread roll. Yan ay yung tinapay na hindi na namin nakain. Nanigas na, na-expired na. Pero okay pa naman siya kahit expired na nakalagay doon sa label. Ang ginawa namin, ginawa naming bread roll. Nilagyan namin ng ham sa loob at saka cheese. O di, hindi nasayang yung mga tinapay, ginawa ng paraan. Sa hirap ng buhay ngayon ay nakakahinayang magtapon, hindi naman agad naubos sa tamang date noong expiration. Kaya ginawa na lang naming bread roll. Ayan oh. Naku, ay napa itim pa. Malakas ang apoy. Pero okay lang naman. Ayan, nakaluto na ng ilang piraso. Tapos, naubusan na kami ng panglagay na ham. Eh, yung natira ay ang gagawin na lang namin ay ano, isasawsaw doon sa itlog yung tinapay. At ang available na lang namin ay cheese. Siya naming ilalagay doon sa loob. Yan, ganyan. Masarap din pala yung ano, yung ganong tasty bread na isasawsaw mo muna dun sa kinasaw na itlog, tapos eh, piprito mong ganun. Ay nako, ay subukan nyo nang gawin sa mga naninigas nyong tinapay ay ganyan at napakasarap.
Ay siya, taray kakain na.
Ako'y nakaisang guest na ay gutom na, hindi pa ako nakain. Unang pasok ko'y agad ay may guest. Ay, tara tara, tayo kakain na rin niluto kong pansit.
Hmm, tara, tayo kakain. Ay. Hmm. Bakit? Dada ako ng dada kanina. Hindi pala naka-on ang camera. Diyos ko po, bibong. Daling-dali ako ng pagkain din eh. Sabi ko, bakit ang camera ito hindi na andar? Hmm. Mm-hmm. Yan. Sahog ko sa aking pansit ay crab balls. Kain tayo. Hmm. Pag ako'y may pansit, kahit walang kanin, ayos na. Hmm. Nakaraos sa aking tanghalian. Bye-bye. Busog ako.
Ayan o, nagluluto kami ng chicken skin. Ay nako, magmumukbang kami mamaya. Kahit hindi ito masyadong maganda sa ating katawan ay paminsan-minsan laang naman. Madali lang pala itong palutungin eh. Kala ko naman noon ay kung papaano yung ginagawa. Yung pala naman, lalagyan nyo lang ng mga pampasarap na gusto nyo. Tapos inyong pagulungin sa harina. Ay nako, maning-mani. Napakadaling lumutong. At may chicken skin agad kayo.
Ayan oh, grabe. Ang sarap niyan. Talaga namang ako'y nakarami din. Ayan oh, pagkakaluto, doon namin ipinapatong sa tira naming parsley na ginawa naming salad. Tanggal ang mantika. Grabe. Talaga namang kahit paminsan-minsan eh, basta't pasasa eh, masama rin. <laughs> Ay, oy, grabe. Hmm, sarap. O yan, sa sige na. At tayo'y kakain na. Dampot na kayo. At napakasarap na yan. Bye-bye. Thank you for watching. God bless us all.